Ay, private property, no trespassing. Pwede tayo pumasok.
Ay, naka, tao lang bawal eh. Motor pwede.
So, ayan, dito na kami guys, mga papa. So, ayan, wala na yung tindahan. Wala na natitira.
Yeah.
Ano, baba na. So, ay, nagliligpit na sila. Naalis na kasi sila papa eh. Uwi sila ng probinsya. Pero ito itong freezer at saka ref. Yan. Huli namin yan guys. <laughs> Kita matawa na yan. <laughs> So, ayan, magulo pa nga yan guys. Ayan, nagliligpit na kasi sila. <laughs>
Okay. Update lang kami, makuha lang to.
So, ayan na nga guys. Ayan na, nakalat na.
Kaya kasi dalawa pa naman yan.
<laughs> Asa sila papa?
Nagpaayos ng van.
Sino kasama?
Ama.
Kami lang dito. <laughs> Yan, naayos din mo daming karton.
Lalagyan yan dun. Ito nga, malaki na kakainin, kakainin.
Kalat pa dito guys. <laughs> Nahihiya eh.
Hindi niya lagay yung ano, lamesa.
Hmm. So, ayan na nga guys.
Sobra na lakas ko yan.
Oh, tignan mo.
Sobra na lakas.
<laughs> Na, na, nakakamiss din dito.
Tapos di na yan pahiga na ako.
Ilang taon din tayo dito? fifteen years.
Ano nga, pag gano'n na? Pag diretso.
Naalis lang kami guys. Bigla-bigla.
Dito na ako nagkabulbul.
Sila papa, oh. Dito na si P J na nagka, ano,
Dala dyan, dalawa tayo dyan.
Dito na ako nagkabulbul.
nagbinata. Why? Ah.
Saan ba?
Eh, gano'n, ginugyan ka.
Ba't tinanggal mo yung ano, Jel?
Eh, sa harang yan.
Hindi, ipapasok natin dito, isang dalang rin.
Eh, hindi kaya yan, Yam.
Pwede naman mahugot, mapasok lang ulit yan. Parang ito, yun yung doon mo isasandal.
Sige, ito na, mabuhatin mo. Pahiga yan, pahiga.
Eh, okay. Okay. Ayan.
Okay.
Tap, daan lang ha.
Eh, at pahiga eh.
Hindi, hindi kasi to.
Hindi nga kasya.
Di ba kasya?
Hindi, hindi kasya.
Okay, pahiga na lang, ganyan na lang.
Malaki yan. Pahiga lang, Yam.
Na, bawal pa mahalog-halog pa naman to, guys, kita rito. Pasok ka doon sa loob. Pasok ka doon.
Ayan na. Dito, dito.
Pambaboy lang pala to, ano?
Oo.
Pasok ka doon. Hindi. Dandan lang ha.
Baka maipit ka man ito. Sige.
Hindi, dandan lang. Dandan lang.
Kahit makalawit yan, walang problema yan.
Sige. Sige.
Dandan lang, guys.
Sige.
Sige, usog. Sige.
Okay na yan, okay na yan.
Uy, dahil lang. Baba ka muna dyan.
So, dahan lang. Yung saksakan.
Huwag mo nang isara. Yan, okay yan. Tara, balik na lang tayo.
Diyan ka na lang.
Last, diyan ka na lang, Jill.
Mm.
Wala akong kasama doon magbuhat pa baba.
Hindi, balik, dito na tayo.
Tatayo lang natin sa labas.
So, ayan, babalikan nila yung ref, guys. Ayan. So, ito. Bebenta yata to eh. Ha? Alin?
Di ba, Jil? Abre, abre. Wala pa yung candy, abre.
Bakit? May candy pa?
Ito.
Ay, yelo! Yelo!
Ha?
Yelo! Dami!
Ayun. Ayun na.
Ay, candy, dami.
Eh, kunin, kunin.
Yung yelo.
May laman pa pala.
Ay, malamang ko.
Wala nang yelo doon. Walang yelo sa kusina eh.
Pahinga ako, pahinga. Ha?
Yung ano daw? Yung kimchi daw. Ano? Pahingi, pahingi ako ice candy.
Ano, Chot? Checha?
<laughs>
<laughs> Eh, ano ang pangalan? Nahirapan tayo magpangalan eh. Chinese yata eh. Yun na lang.
Akin na, akin na lahat.
Okay na lahat.
Ay, dadalhin pa natin dun.
Yelo na lang. Yelo na lang.
Pahingi ako isa. Isa lang yan.
Parang buglaw, ibalik na ko.
Oh.
Minum ko. Ito pa, ito pa.
Oo.
May.
Oh. Ra, ra.
Naawa din si Kuya Brian, no?
So, oo.
Naawa kaya ako kay Kuya Brian.
Kaya nga. So, ito na nga, ay, dadalhin na namin sa apartment. Hindi niya nahihirapan, no?
Nakakaawa si Kuya Brian, no? Smash.
Ayan, so guys, di pa rin siya makaano.
Bibidyohan din ni Pigel to. Pagkuha ni Raymond din sa bahay.
Si Osave.
Oo.
Osave pangalan yan eh.
Ba't o save?
Oo, sinabangga sa usig.
Tara na, Rom! Tulong! <laughs> Nabangga sa o-save. Dali na.
Yung, ito yung game sa pula, no?
Hindi.
Oh, sige. Sige.
Wait lang, bababa lang ako.
Oh. Teka lang. Ah.
Ito natin sa loob, ah.
Oo.
Kaya mo? Kaya lang, oh, goods lang.
Ayan na nga, napakabigat kasi itong freezer na to eh.
Dali pa, isa lang. No.
Eh. Eh. Tagilid kaya?
Hindi, asya yan.
Kasya?
Asya yan.
Sige, sige.
Asya yan.
Sige. Yan.
Bitaw, Rom. Ako, hayaan mo na ako.
Sige, sige.
Kaya mo ako mapag-isa.
<laughs> Sige.
Tanda to.
Sige.
Di, diretso lang. So, ayan guys, makalat pa yung bahay namin.
Eh, liko. Ay, okay na yan dyan.
Ito si, si Tasyo. Yes.
Alalay.
Wait lang yung, yung ano, yung, yung ano, wait lang nadaganan.
Sige, tayo! Susakan.
Saksakan.
Sige. Sige.
Iikot sa kabila. Hindi, ala, iangat mo muna yung isa. O, sige.
Hindi. Eh, ano mo kayo Jerome, nakaangat na ako.
Iangat mo yung, yung ano, yung saksakan. Yan.
Yan. Maglagay ka ng yelo Rom sa ano. Yan, tumapon yung
Sa pichit.
Ha?
freon.
Yung? Ha?
Ha?
Saan? Uy, may eskindi.
Ay, hindi. Tubig rin.
Uy, pingi yan.
May skindi. Tubig kaya rin. Hindi ka freon dyan.
Ito guys, ibebenta namin to guys. At yung isang rep, yung, syempre gagamitin namin. Gamitin namin.
Ay, may hilo sana.
So ayan, ngayon lang ulit ako nakapag-vlogs guys.
Ganyan din ba itsura ng preyo? Ha?
Hindi.
Pahingi ako, Rom.
Yan.
Ice candy.
May scan dyan sa loob.
Pahingi ako ice candy. Dali na.
Dapat sabi mo dyan, pagbabad siya ng ano, yellow sa kitchen.
Yellow. Pahingi ice candy. Magbabalik kayo yellow, Rom. Mabalik kami. Kunin namin yung rep.
Ano yan? Sige, sige.
Ha?
Ah, uh, ano ba rin?
So, babalik ulit kami guys.
Ako lang. Ganyan, ano ko.
Ayun pa, ay, yung isang kunin niya.
Iwan dito.
Yung isa nga. Eh, tara na. So, ayan na nga, nakapasok na yung rep. Wala. Marvin, tara na!
Paglanto.
Kain tayo.
Diya, diya. Tira mo na ba kasi? Sila?
Wala.
Paiwan ka dito. Tira ka doon, oh.
Oo.
Sa dalawa.
So, ayun guys, kakain nga kami guys.
Di uwi yun eh. Gutom yun.
Hindi, hindi, hindi na ako kakain. Inom lang ako tubig.
Na, na.
Kain kami guys.
Hindi na ako kakain dyan.
Na.
Tara na! Hindi ko na nakita si P J, no? <laughs>
Wala na. Last, last na punta na natin dyan bukas.
Kaya nga.
Hindi na tayo makapasok dyan.
Oo. Kaya bukas mag half day. Ay, punta tayo sa ilog.
Ay!
Ay, sila Papa!
Ay!
Pa! Pa!
Naawa din si Papa. Naawa kaya ako.
Kaya nga.
Pero, Jel, si Papa ko din nag-asawa. Hindi mo tayo paalisin dyan. Lo, walang gas, Jill.
Wala, yari.
Sabi mo kanina, madami.
Yari kayo. Dito naman.
Diyan.
Dahan lang yan.
Ay, hindi pa tayong motor.
Alarm pa.
Kasya ba doon? Kasya ka?
Ano, asan? Ayan oh.
Ayan.
Wala, hindi na ako makalabas.
Ay, isa.
So, ayun na nga guys. So, dyan, nadala na namin yung freezer at saka ref. Oh, super punong-puno na.
Ako, parang kuha ng ano, ng plato.
Makalat na.
<laughs> Masisip na.
Super sikip na dito guys. Ayan, konting linis lang to. Ito, ano pa to eh.
Muntik yung daan natin pag gano'n ah.
Dalawang taon pa lang to eh.
Parang warehouse ah.
Wala na.
<laughs> Ang sikip na. <laughs> Tagilid ka na talaga.
Order na kayo bago warehouse.
Bahay ba ba? <laughs> Warehouse na yata yan eh.
Dalawa yan.
Pero di nilagay. Patulong nga Jero mamaya ah. Linisin mo yan dyan.
Tatanggalin pa nga muna yan. Tatanggalin muna yan dyan.
Diyan, diyan ilalagay yan.
Mm.
Tara dyan, hatid natin yung motor dyan. Lakad lang tayo pabalik. No?
No. Ano na.
Sayang gas.
Bukas ulit. Balik tayo dun.
Siko ng buhok ko no.
Asan yung susi ko pala ng ano?
Raider?
Hindi.
Smashy?
Oo. Okay.
Smash.
May O-save?
So, hanggang dito lang ang ating video guys.
Wala din eh.
Oh. Bye-bye na.
Ano ba, sa O-save ba dadalhin mo?